Magandang umaga, Padre Ereni. Ano na ho bang balita sa aming hinihiling?
Halos isang linggo namin itong pinagtalunan ni Padre Sibyla, Padre Fernandez, Padre Sibil, General, at ni Simon.
Napakarami po pala. Ano po ba ang inyong huling pinag-usapan? Malapit na po ba silang pumayag?
Meron din matataas na kawani na lumaban sa iyong panukala. Andyan ang Gobernador Sibil at si Intsik na si Quiroga. Hayaan daw nila ang kataas-taasan ng lupon ng paaralan na si Don Custodio ang magdesisyon. Tungkol naman kay General, wala siyang pinapanigan at kinakampihan.
Pero paano ho yun? Paano pag hindi sila pumayag?
Huwag kang mag-alala, malapit nyo nang makamit ang tagumpay. Ang mga taga-Salungat ay napilitan na makihamok.
Sige po. Maraming salamat po, Padre Ereni. Uwi na po ako at ibabalita ko ito sa aking mga kaibigan.
Sige, mag-iingat ka.
Kamusta ka, kaibigan? Bakit hindi kita nakita kahapon, pati kanina? Bakit ka lumiban?
Nakakatamad naman kasi pumasok pag laging galit yung prayle na nagtuturo sa atin.
Sa bagay, tama ka dyan. Ay, balita ko magpapatayo sila Isagani pati ang kanilang mga kaibigan ng Akademya ng Wikang Kastila. Ano sa palagay mo?
Napakagandang ideya. Sana mapagtagumpayan nila ito.
Asan si Macaraeg? Bakit parang wala siya rito?
Hindi ko nga rin alam eh. Sabi may inakasira.
Nagbabago na ang panahon. Mabilis na nagbabago. Ang pamahalaang ito na ayon sa inyo ng Lulibaybay ay dapat pa nating palakasin. Ayos na kaya yun?
Uy, bili kayo biscuit ko ha.
Uy, si Quiroga oh.
Masarap to.
Uy, biscuit.
Ba't nyo agaw biscuit ko ha? Samahan nyo ha. Ba't nyo agaw biscuit ko ha? Di nyo babayaran yan. Samahan nyo ha.
Ito naman, utang muna.
Kayo kainis ha. Kala nyo, babalik ako.
Ginoo, ang inyong kinabukasan ay namimitak na. Pinaghahandaan kayo ng Espanya at langang sa silangan para sa minamahal niyong Pilipino. Hindi dapat tayo maniniwala sa ating mga minumungkahi. Ang pamahalaan ay dapat nating pagkatiwalaan. At iba ang laban sa panungkalan kung hanggang sa ngayon ay hindi pa nila pinagsisihan ang kanilang kahilingan. Hindi dapat tayo maniniwala sa mga bagay na ating minumungkahi, ay dapat isungguni sila. Naniniwala ako na ang kadahilanan nito ay tayo ang magtatagumpay dahil ipinapatawag tayo ni Makaraig.
Daming alam, kala mo naman magaling.
Mainam, napakainam.
Magdiwang tayo! Mabuhay! Wikang Kastila!
Mga kasama, mga kasama. Kanina umaga ay galing ko kay Padre Reni at sinabi niyang sa Los Baños na pinag-usapan ng lahat. Nung una, tutol sila. Ngunit, hinayaan na lamang nila ang kataas-taasang kawani ng primaryang eskwelahan na magdesisyon.
Pero bakit? Parang wala silang ginagawa.
Sabi ni Padre Reni, si Don Custodio na daw ang magdidesisyon.
Paano kung hindi sila pumayag?
Sinabi sa akin ni Padre Reni na malaki na raw ang ating natamo. Kaya mas mainam raw na tayo makipagkilala, makipag-usap kay Don Custodio tungkol sa ating hinihiling.
Ngunit paano naman?
Ang Intsik na si Quiroga.
Ang mananayaw na si Pepay.
Mas mabuti kung tanungin na lang natin kay Ginoong Pasta.
Na palaging hinihingian ng payo ni Don Custodio.
Oh, kung mag-aral lang aking ama dati, pero ang problema natin kung paano siya lalapitan.
Di ba't may kalaguyo siyang mananahi?
Wala na bang paraan tungkol sa paghahandog sa kanyang kalaguyo?
Hayaan mo na, mas mapapadali ang buhay natin.
Alam ko na, ako na lang ang kakausap kay Ginoong Pasta. Kung hindi man gagana, saka na lang natin itutuloy ang ating plano.
Tingin ko, tama si Isagani. Hintayin na lamang natin ang pakikipag-usap niya kay Ginoong Pasta.